Sa mga pangenot na bareta, high value individual sa Nabua, Camarines Sur, tiklo sa ₱2.7 million na shabu. Bangkay nin tulong kalalakihan nadukayan sa Catanduanes asin Masbate. Duwang senior citizen gadan sa salpukan nin tricycle asin truck sa Daet, Camarines Norte. Asin, Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party-list liwat na pigkondusir sa Albay.
Kan sa barangay.
Sobrang takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Diyos maray na hapon, Lunes, ikawalong aldaw, ngunya na bulan nin Hulyo taong 2024. Uni an mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, 2.7 milyon pisong kantidad nin shabu nasamsam sa sarong high-value individual sa pigkondusir na buy-bust operation sa Nabua, Camarines Sur. Si May Arango, sa bilog na detalye.
Pigkakalkulong abuton sa 2,720,000 pesos ang kantidad nin shabu o kabain nin 400 gramo nin shabu ang nasamsam sa sarong high-value individual sa pigkondusir na buy-bust operation kasudmang alas 5:25 nin aga sa Barangay San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Target sa nasambit na operasyon, ang 33 anyos na si Alan Niyar E. Prades kang Barangay Santa Cruz, parehong banwaan. Sigun kay Police Corporal Jonard Bufete, ang tagapagtaram kan Nabua Municipal Police Station, naaresto si Niyar makalihis na mapabakalan kaini nin 50 gramo nin pigtutubudan na shabu na nagkakantidad 340 mil pesos ang sarong pulis pusher buyer. Sa body search, nakuhaan pa si Niyar nin 350 gramo nin iligal na droga na pigkakalkulong nasa 2,380,000 pesos. Nakuha man sa iya ang 139,000 pesos na boodle money na ginamit bilang buy-bust money.
Ma'am, itong accomplishment na ito, ma'am, malaking tulong po ito dito sa bayan, hindi lang po dito sa bayan ng Nabua, at the same time po dito sa ating community kasi napigilan po natin ang posibleng pagkalat ng nasabing illegal na droga po.
Kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaatubangon na kaso kan sospek na nasa kustodiya pa kan Nabua Municipal Police Station.
Nagpapaalala pa din na ang droga po, hindi po siya nakatulong sa pangangatawan, sa komunidad, at lalong-lalo na sa buhay ng isang tao.
Nagpapaalala po kami na itigil na po natin ang pagtangkilik at pagbili, paggamit ng illegal na droga. Kasi po dalawa lang naman po ang patutunguhan. It's either kulungan or sementeryo.
Naging matrayumpo an operasyon huli kan pinagsarong pwersa kan Nabua Municipal Police Station bilang lead unit, Camarines Sur Police Provincial Drug Enforcement Unit, asin sa koordinasyon sa PDEA Bicol. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, May Arango.
Pasintabi po sa gabos na nagdadalan, sarong naaagnas nang bangkay nin lalaki an nadukayan sa irarom nin tulay sa Caramoran, Catanduanes kasuodmang aga. Otoridad blangko pa sa kung sisay an nasambit na biktima. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Sarong naaagnas nang bangkay nin lalaki an nadukayan sa irarom kan Panabanon Bridge boundary kan Barangay Milaviga asin Guiamlong sa banwaan nin Caramoran, Catanduanes alas 9:30 nin aga kasuodma. Sa impormasyon, sarong grupo nin hobenes na naghahanap nin pampaing sa pagbanwit nin sira ang nakadiskubre sa biktima na tulos man na nagsumbong sa barangay. Nakatiulob asin napupuruputan nin masking tape ang bilog na payo kan biktima kanini an madiskubre. Sigun kay Police Captain Denver Romero, an acting chief of police kan Caramoran Municipal Police Station, alas 4:35 nin hapon kan parehong aldaw, kan maipaabot sa saindang hepatura ni Punong Barangay Arlene Besto an insidente. Kaiban personahes kan MDRRMO, hinali kan otoridad ang nakapurupot na masking tape sa biktima. Basado sa pahayag subuot kan punong barangay, bakong ninda ining residente.
Pagdating niya po doon sa ilalim ng tulay, siya po ay nakaamoy ng hindi karaniwan, masangsang na amoy. At nung kanyang patingnan niya nga po, nakita niya na isang taong naaagnas na at nagalaw at inuurod na po.
Nakasulot ang biktima nin color blue t-shirt asin blue shorts. Sa tansya kan otoridad, posibleng nasa 3 o 4 na aldaw na kan itinapok sa nasambit na porsyon ang biktima.
Wala rin po itong wallet man lang or bagay para makasubalit ang ating pong kapulisan ay naroon po ulit sa area para po makapagtanaw or makapag-ano po sa mga karatig barangay or kung sila man po makakapagbigay ng impormasyon upang makilala po natin ang bangkay.
Makusog man an pagtubod kan PNP na itinapok sana man sa lugar ang biktima huli ta base sa saindang investigasyon, mayo man na nawawarang residente sa nasambit na banwaan.
Humingi po kami ng tulong or kung matulungan niyo po kami na ma-identify po ito ating nakuhang pong bangkay. Kung mayroon po kayong nalalaman na missing person po sa inyong lugar, maaari po makipag-coordinate niyo lang po sa aming himpilan.
Nailubong naman ang biktima sa Barangay Inalmasinan, Caramoran Cemetery kasuodma. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad sa kun ano asin siisay ang nasa likod sa pagkagadan kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sa Masbate City, duwang bangkay man nin lalaki ang nadukayan sa maawot na porsyon kan Barangay Asid. Saro sa mga biktima ang pigsasabing naaatubang sa kasong panhabon. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Duwang bangkay nin lalaki ang nadukayan sa mawot na porsyon sa Sitio Maristela, Barangay Asid, Masbate City, alas 4 nin hapon kan nakaaging Martes, July 2, 2024. Binisto an mga nakuang bangkay na sinda Junel Mutita Epeñales, 34 anyos, tricycle driver, asin an 16 anyos na si Jolan Campo Ibaral, grade 9 student na parehong residente kan Barangay Espinosa kan nasambit na syudad. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Nicolas Malipot Jr., sarong concerned citizen ang nakadiskubre sa mga biktima na iyo man na nakapagpaabot nin sumbong sa barangay hasta sa maipaabot man sa saindang hepatura.
Yung area po is medyo malayo-layo ng konti sa mga kabahayan, wala masyadong bahay, pero nadadaanan po ito. Kaya may nakakita po sa dalawang biktima po.
Dugang pa kan tagapagtaram, basado sa indang inisyal na investigasyon, may record din panahabon ng biktimang si Mutita. Pig-aaraman daan ninda kung ano ang koneksyon kan duwang biktima, kung ano ang motibo asin kung sisay ang nasa likod kan panggagadan.
Nananawagan kami sa publiko na kung sino man po ang may alam o may nalalaman tungkol sa insidente nangyari sa ating biktima na si Jonel Mutita at si Jolan Campo, ay malugod po namin kayong itong interviewin or kausapin para makatulong po na mabigyan na po natin ng hustisya ang nangyari po sa dalawang biktima.
Sa presente, blangko pa ang otoridad sa kung ano ang kausa kan pagkagadan kan mga biktima, asin pighahalat pa ang resulta kan otopsiya. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Piling PWD sa Albay, binisita kan Ako Bicol Party-list kan nakaaging Sabado. Libreng wheelchair asin iba pang sorpresa, bitbit man kan partido kasabay kan saindang pagbisita. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Tulong persons with disability hali sa Primer Distrito kang Albay ang maswerteng nakaresibe ning libreng wheelchair hali sa karayang boot kan Ako Bicol Party List kang nakalihis na Sabado na personal pang iniabot kang partido. Saro sa mga benepisyaryo ang stroke patient na si Nancy Pacal Brito, 50 anyos, kan Barangay Pawa, Tabaco City. Oktubre kang nakalihis na taon kan magkaigwa siya ning mild stroke, rason kang pagkakaparalisa kang sa iyang walang lawas. Dahil kang mild stroke, nadidipisilan naman siyang maglakaw, urog na tuyong mapa-therapy.
Maraming salamat, Ako Bicol. Totoo pala yung ano, totoo pala yung mga sinasabi sa Ako Bicol. Sa totoo lang, nawala ako ng pag-asa kasi mahigit isang buwan na talaga, totoo lang.
Sabi ko, mag-ano na lang talaga kami, utang na sa ASA. Pero nung dumating si Kuya Alan kanina, tuwang-tuwa po ako, Ako Bicol, totoo lang.
Benepisyaryo man kang wheelchair ang 17 anyos na si Jude Angelo Milla, kan Barangay San Vicente, Tabaco City. May helang na mild cerebral palsy si Angelo. Alagad sa ibong kan saiyang helang, porsigido man giraray siyang makapagtapos ning pag-aadal. Katunayan, graduating na si Angelo sa senior high school sa Tabaco National High School sa masunod na taon. Labi man ang saiyang pasasalamat sa itinaong wheelchair kang partido na magagamit niya da sa paglaog sa eskwela.
Thank you very much po. Thank you for giving us person with disability another chance to live our dreams, to explore the world. Thank you for giving us the chance to have a purpose in life. Thank you for giving us the inspiration to keep on living despite of our inconveniences in life and difficulties in life. Inspire sa ibang tao na pwede ako maging psychology kahit ganito yung kalagayan ko.
May wheelchair naman na magagamit ang 43 anyos na aki ni Nanay Mabel Bacolpo na si Gualberto Chavenia Bacolpo Jr. na may generalized seizure disorder.
Nagtatabang kami pag-alsa kaini. Pag mapaduman sa CR, makaon, makarigos. Ta ngunyan na may wheelchair, pamati ko, komportable na kaming maray. Dakulaon na tabang samuya. Dai na kami mahirapan, ta mga gurang na baya kami. Pati sa iya, enjoy na siya. Ta makakapaglakaw-lakaw naman, magpa-check up. Dai na kami parasubli. May sadiri na siya.
Ang pananao ning wheelchair kang partido parte kan saindang Karayan program na mas naging posible sa padagos na pakikipagtabangan sainda kang Children International Philippine Incorporated. Antes na matapos ang presenteng taon, 100 na Bicolano ang target na matawan ning wheelchair. Bagay na matao nanggad ning kagianan sa mga benepisyaryo na saro sa mga mayor na obheto kang partido asin kang Children International Philippine Incorporated. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Duwang lolo sa Daet, Camarines Norte, gadan kan masalpok nin truck an piglulunadan na tricycle. Si Angela Calves sa bilog na detalye.
Dead on arrival ang duwang senior citizen sa nangyaring salpukan nin truck asin tricycle sa Maharlika Highway, Diversion Road, Barangay Camambugan, Daet, Camarines Norte. Alas 9:45 nin banggi kan nakalihis na Biyernes. Binisto an duwang nagadan na sinda alias Don, 72 anyos, na driver kan tricycle. Asin an lunad kaini na si alias Ding, 70 anyos, na parehong residente kan Vinzons, Camarines Norte. Sigon sa tagapagtaram kan Daet PNP na si Police Captain Leoncio Garfin Jr., gikan an tricycle sa banwaan nin Talisay asin pigbabaybay an direksyon pasiring sa banwaan nin Basud. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, nasakop kan mga biktima an linya kan padangadang na truck na nauli sa saindang pagkakadiskwido. Sa kusog kan impact, nakalasik nin pirang metro an tricycle asin ang mga biktima. Rason kan sinapo nindang seryosong lugad na nauli sa saindang pagkagadan.
Maswerte naman na dai nakulugan sa insidente an driver kan truck na binistong si alias Ted, 54 anyos, kan Barangay Mampurog, San Lorenzo. Asin an pahinante kaini na si alias Migs, 20 anyos, asin residente kan banwaan nin Basud.
Kami po ay nagpapaalala sa publiko na kung tayo po ay magmamaneho, ay iwasan po natin na maging mabilis magpatakbo. Pangalawa ay iwasan po natin na kung nakainom tayo, huwag na magmaneho. Pangalawa po ay sumunod po tayo sa mga traffic laws, rules and regulation para maiwasan po natin ang ganitong sakuna. And finally po, ano, marami naman po tayong alituntunin na pinapatupad, lalong-lalo na po ng LTO bago tayo po ay makakuha ng lisensya. Kaya sana po tayo ay maging masunurin at disiplinado sa paggamit ng ating kalsada.
Sa ngunyan, pigahalat pa kan Daet Municipal Police Station kun magkakaigwa nin pag-orolay an driver kan truck asin pamilyang nabayaan kan duwang biktima. Sa presente, nasa kustodiya pa kan nasambit na istasyon an driver kan truck para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angela Calves.
Duwang senior citizen gadan sa salpukan nin tricycle asin truck sa Daet, Camarines Norte. Asin First Reformers Duathlon Challenge, piglansar kan BJMP Bicol. Abangan an mga eksena sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Limang estudyante erido kan madiskwido an piglulunadan na behikulo sa Ocampo, Camarines Sur. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Lugadan an limang pasahero kan sarong multipurpose vehicle na nadiskwido sa tinampong sakop kan Barangay Pinit, Ocampo, Camarines Sur pasado alas 5:30 nin aga kan nakaaging Sabado. Istorya kan mga nakahiling sa insidente na sinda Gerson Bobis asin David Relorcasa na parehong nagtatrabaho bilang mga construction worker harani sa lugar, marikas an padalagan kan nasambit na behikulo na nasakop pa an ibong na linya kan tinampo hasta sa makasalpok sa poste sa gilid tinampo na nagresulta kan pagtagilid kaini.
Pagluwas ko sa baras, so auto, nahiling ko, matulinaw na kurbada. Tapos, nakaibong digdi sa tinampo. So, kuyan, so iba, nabangga.
Matuli. Dito, ali dito, tulin pangwan. Kurbada. Kinirapit so iba, minutok maray, nagara so
Sasakyan.
Sasakyan.
Ayun ko pang tao po sa laog.
Binisto an driver kan behikulo na si Peter James Barcibal Ibaroga. Mantang an lunad kaini an binistong sinda John Michael Malto, Christian Joseph Casitas, Kian Filayo Moran, Carlos Miguel Ron Cruel na nasa edad 20 hasta 22 anyos. Enterong estudyante asin mga residente kan Tabaco asin Tiwi, Albay na tolos man na nagkadarara sa Ocampo District Hospital. Sa impormasyon, haling Tigaon pasiring kutang banwaan nin Pili an mga biktima, kan mawaran nin kontrol sa manibela an driver kaini na nagresulta sa saindang pagkakadiskwido.
Na-lost control po yung driver sa kanyang manibela, nag-overshoot siya or tumawid po sa kabilang kalsada. Ano po? And then, nahulog pa nga, nakatawid na sa kabilang kalsada, nahulog pa sa kalsada, sa shoulder road, ano po. And then, tinamaan nito yung, ano natin, kilometer post saka electric meter ng isang residential doon.
Dugang pa ni Police Staff Sergeant Paanyo, may lisensya man an driver kan imbuweltong behikulo asin may magkakanigo man ang mga dokumento. Accident-prone area man daa an lugar.
Advice na lang sa kahit pa hindi, kahit datihan na dumadaan diyan o baguhan pa man, kailangan lang natin ano po, ituon po yung isip natin na tayo pag nagda-drive, isipin natin yung mga rules and regulations sa 4136, ano po, which is pag dumating tayo sa mga curve roads, mga crossings, sinasabi po doon na kailangan natin magminor or magbawas ng bilis para makaiwas sa posibleng kolisyon.
Katakod kaini, nangapodan an otoridad sa mga driver orog na sa mga dayo sa banwaan, asin dai pa kabisado an lugar na mas maging alerto para sa mas ligtas na pagbiyahe. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Poko mas o menos 600 na residente sa Tiwi, Albay nag-aprobitsar kan libreng medical and dental mission kan Ako Bicol Party List kan nakaaging Biyernes. Si Crised Bayonito sa bilog na detalye.
2 taon nang may pigmamati sa too niyang mata an 27 anyos na si Wanda Esmeria kan Purok 2, Barangay Joroan, Tiwi, Albay. Alagad huli sa kakapusan sa budget, dai niya ini mapaoperahan. Para dawa papaano maisihan ang presenteng kamugtakan kan saiyang toong mata. Saro siya sa ginatos na nagpila sa Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List sa Barangay Sogod sa saindang banwaan kan nakaaging Biyernes.
Sana po matabangan po ako sa ano po, sa muya ko pong mabulong ko ang ako mata, tanganing pong maalagaan ko po ang mga aki ko po.
Matyaga man digding nagpila an 85 anyos na si Lolo Catalino Butchal, kan Barangay Bariis, pareho man na banwaan. Haloy na kaya daa siyang pigpapasakitan kan daing ontok na pag-abo.
Dakula na ngunyan pasalamat na naka-ano an Ako Bicol.
May hika asin may abo man an esposo kan 64 anyos na si Nana Yolanda Garde, kan Purok 6, Barangay Sogod, Tiwi, kaya inaprobitsaran man ninda an aktibidad.
Dakulaon na tabang ini digdi samuya sa Barangay Sogod na nakaabot sinda digdi.
Sigon kay Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon, poko mas o menos 600 na residente ang target nindang mapagserbihan sa aktibidad. Kabali sa mga libreng serbisyo na pig-oopreser ninda an medical check-up, dental check-up, pag-abot nin ngipon, oral prophylaxis, fluoride therapy, tooth restoration, pananao nin bulong asin kadakul pang iba.
Tarabangan Caravan, no, talagang masaya tayo sapagkat hindi lamang iilang barangay ang ating natulungan ngayon, kundi 16 barangays ang naging beneficiaries po ng ating medical and dental mission. Kasama dyan ang free haircut, free nail care, free massage, pati na rin po local recruitment activity. So with this, kumbaga nilalapit lang natin yung pong mga libreng serbisyo medikal, lalong-lalo na itong libreng serbisyo medikal sapagkat nung pag-ikot ko talagang kapos po sila sa pera. And we're just making medical services accessible and affordable to them. Well, I was informed 500 to 600. May mga i-accommodate pa mga walk-in. Kasi pumunta po doon, ang sabi sa akin, "Kong, gusto ko rin magpa-check up pero wala akong ticket." So after na matapos yung mga nabigyan po ng mga ticket, then pag may oras pa, yung mga nakapila, i-accommodate naman po yun ng ating mga medical staff.
Apwera kan mga nasambit na libreng serbisyo, nanao man an partido nin wheelchairs.
Nahirapan po ako magbuhat po sa inda.
Lalo po kung ano, bubuhatin ko po siya magkakain, tapos ano po, kung saan po maliligo. At saka po, marami talaga pong salamat sa Ako Bicol po.
Mientras tanto, tulo pang Tarabangan Caravan an ikokondusir sa nasambit na banwaan ngunyan na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Crised Bayunito.
Pinakaprimerong Reformers Duathlon Challenge, piglansar kan BJMP Bicol. An magayon na obheto kan kompetisyon, aramon sa report ni Jennifer Pulinar.
Naging matrayumpo ang pinakaprimerong Reformers Duathlon Challenge kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol na piggibo kasuodmang aga sa Legazpi City. 5 kilometrong daralaganan, 25 kilometrong pagpidal asin dugang pang 3 kilometrong dalagan pasiring sa finish line ang naging challenge sa 87 duathletes. Pira sa mga kuminasar sa challenge kan BJMP ang 17 anyos na si Genesis Adrian kan Bacacay, Albay, na first time na nagbale sa siring na kompetisyon asin ang pinakaprimerong atleta na nakaabot sa finish line para sa 18 below category.
Maganda po yung ano experience, saka yung first run, puro ahon, saka yung bike, maganda naman yung ruta, saka maka-enjoy naman. At yung last run, 3 km, ano naman, medyo okay na, mas basic sa ano, yung first run.
Kampiyon sa 19 to 29 category ang 27 anyos na si Mar Christine kan Barangay Arimbay, Legazpi City. Asin ang 57 anyos na si Alan Jamila kan Barangay 1 Iams Barrio para sa 50 up category.
Di ko akalain na ganun yung mga rota na ahon. Since ano nga, na medyo natigil ako sa ensayo, medyo nahirapan talaga ako, inaamin ko. So, pero sobrang happy at thank you kay Lord na binigyan pa rin niya ako ng strength and maka-finish na champion. <laughs>
Mahigos lang ako mag-practice. Tapos, every week, may race kami. Then, nakatabang man sakuya so pag-roller, ano, skates ko sa last Sunday, Sorsogon.
Binanga an race sa anom na kategorya. Maugma man ining pigpartisiparan kan ibang mga uniform personnel na sports enthusiast. Arog kan Philippine National Police, 9th Infantry Division Philippine Army, Philippine Navy asin Bureau of Fire Protection na pirmi man game sa mga siring na kompetisyon. Sigun sa pamayo kan ahensya na si Jail Senior Superintendent Elena Rocamora, parte ang Duathlon Challenge sa ika-33 na anibersaryo kan BJMP Bicol. Apwera kaini, obheto man daa kan aktibidad na makaguno nin pondo para sa mga senior citizens na PDL sa Virac asin sa San Andres District Jail sa Catanduanes. Siring man na masuportahan ang pag-aadal kan dating babayeng PDL kan Legazpi City Jail na nagkaklase sa kursong Bachelor of Science in Tourism Management.
Bukod sa nais naming maipakilala ang BJMP sa ating komunidad, nais din naming makatulong, of course. And sana madagdagan pa yung ating mga matutulungan. Sana hindi lang ang BJMP Catanduanes Senior Citizen PDL ang matulungan, and sana hindi lang yung estudyante na nag-aaral ngayon, and sana madagdagan pa sila.
Inumaw asin pinasalamatan man kan direktor an inisyatibo kan saindang personahe sa Community Relations Service, Team Reformers asin sa kolaborasyon kan Chaplaincy Service Office na iyong nagbusol asin nagbilog kan aktibidad. Mientras tanto, ang mga naresibing medals asin plake kan mga atleta an gibo mismo kan mga PDL na aprobado kan Department of Trade and Industry Bicol. May tema ang aktibidad na makatao at makadiyos sa serbisyong publiko, tungo sa maunlad, maayos at progresibong pagbabago. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Asin yan ang katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!